Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would. It ain't their business, but they in it, I don't know why. Revolved around my life after I found another.
Hello guys! Isa ka bang empleyado na tamad na tamad nang pumasok pero hindi ka makapag-resign? At lagi kang nalilate na humahabol na lang sa shuttle? O isang OFW na gustong-gusto nang umuwi pero hindi makauwi dahil wala pang ipon at kailangan mo pa talagang buuin ang 2 years contract sa abroad? Meron akong good news sa'yo. Meron akong i-introduce sa'yo na isang negosyo. Negosyo na lifetime at pwedeng-pwede mong gawin kahit saan ka, kahit ikaw ay nasa abroad o habang ikaw ay nagtatrabaho. Ngayon, kung gusto mong malaman for further details, PM me.